Ilan ang bunga? 1, 2, 3, 4, 5. Ay, lima lang. Lima lang pala ang bunga niya. Asan yung flip? Flip the camera. Ayaw. Paano ba? Ayun. Tara na, maglinis tayo. Ang ating ano. Asan na yung kumpay? Dito, dito, dito. Lagyan natin. Ay, wala. Pangit doon. Naku, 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 nakikita yun. Yun. Shout out. Shout out. Maglinis tayo dito sa ano, bukid. Dito ko sa bukid. Linisan natin yung ating tanim na kangkong at saka talong at saka kamote. Shout out everyone. Maglinis tayo ng ano, maraming damo. Uy, may tumubong ampalaya here. May ampalaya. May tumubong ampalaya dito. Shout out everyone. Dito na tayo tumira sa bukid. Masarap tumira sa bukid, malamig. Mainit.